Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po ngayon pong eleven A M, abay, meron ka na bang hawak ng mga lucky numbers para sa mga tatayaan mo sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad? Ang hangin naman. Uy, grabe. <laughs> Bumagsak yung cellphone sa sobrang lakas ng hangin. Grabe, pasensya na po. Ayan, hawakan ko na nga. Ayan po mga kalaki, meron ka na bang tatayaan ng mga numero para sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad? Kung wala pa po mga kalaki, abay, tutok na po rito dahil meron po magandang tips, magandang code na ibibigay po ako sa inyo ngayon pong alas onse po ng umaga. Kaya sa mga bago po sa mga nanonood sa mga vlog namin at kailangan nyo po ng mga ideas para sa mga lucky numbers na tatayaan nyo, abay tutok na rito mga kalaki dahil kahit mahangin po mga kalaki, ibibigay ko pa rin po ang mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. At syempre po mga kalaki, ang gusto ko po ngayon pong third week po ng April, manalo, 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 manalo tayo mga kalaki. Okay, eto na po. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Number eighteen, number thirty-six, number twenty-three, number forty-one, number forty-eight, number fifty-four, number fifty-six, number sixty-one, number nineteen, at number ten. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twelve, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-three, number twenty-four, number thirty-eight, number thirty-one, at number forty. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-seven, number twenty-five, number sixteen, number thirty-six, number thirty, at number five. At syempre po mga kalaki, isunod na natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, number seven, number ten, number thirteen, number twenty-one, number twenty-three, at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number two, number five, number five, number one, number three, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na po natin ang six digit, ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-two, number thirty-six, number thirty-nine, number eighteen, at num ayan po mga kalaki, number eighteen. At syempre po mga kalaki, ayan po mga lucky numbers natin abroad. Isunod na po natin ang mga lucky numbers dito po sa Pilipinas. Ayan po. At syempre po mga kalaki, bago natin ibigay ang mga naglalaki ang mga uh, prices po sa mga Lotto Pilipinas, ay nakakaengganyo po mga kalaki na makuha natin. Ano po, kahit five digit lucky numbers po, nawa po ay manalo tayo ngayon. Okay, kaya eto na po mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga six digit lucky numbers Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At uh, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na naka meron tayong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. At tandaan niyo po mga kalaki, pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Ang lakas ng hangin. At pa, pwede po kayo dyan mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers dyan po sa messenger nyo. At aalagaan nyo po yun ng three days bago nyo po palitan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months po mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa S T L, sa wedding, sa Lotto, sa National at abroad pag sumali ka sa private consultation. Iko-quote ko po ang birth month at birth year mo. Susuportahan po kita sa mga laban mo Pilipinas at abroad pag sumali ka po sa aming private consultation. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Sa tagal-tagal mo nang lumalaban na tumataya sa mga lotto na yan, hindi ka pa nananalo. Bakit hindi mo subukan ang private consultation namin ni Lola Carmen? Aalagaan kita mga kalaki sa loob ng three months. Okay, sa mga interesado po, sa mga interesado dyan na magpapamember, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok na rito mga kalaki. Ibigay na po natin ang ating mga six digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po. Number six forty-two po ito ha, six forty-two. Number fifteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number eleven, number twenty-nine, at number six. At ito naman po ang six forty-five. Number thirty-one, number forty, number twenty, number eighteen, number thirty-seven, number thirty-seven na, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-two, number forty-three, number five, at number seven. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number twenty-three, number thirty-eight, number eight, number fifty, number sixteen, at number twenty-one. At ito na po ang pinakalas, pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number ten, number thirty-seven, number fifty-two, number forty-nine, number thirty-three, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse po ng umaga, takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya, pagkakain niyo po. At ingat-ingat po, napakainit sa labas. Nakita niyo naman, pero napakahangin po dito sa lugar ko. At ako po ay nagpapahinga mga kalaki. At syempre po, dito po ako hanggang hapon <laughs> mga kalaki. Maghapon po ako dito kasi po mainit. Okay, dito rin po tayo magbablog mamaya. Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, ang mga nagpapa-shoutout po ngayon, babatiin na po natin. Ito po kila Kuya, kila Kuya Unyor at kila Dikong Leonard. Ayan po, kila Dikong Leonard at kila Kuya Unyor. Maraming maraming salamat po. Happy happy birthday po sa inyo. Nawa po ay uh, malasing nyo daw po sila mga kalaki. At syempre po, yan po yan ay sa Barangay Dimasalang, Dimasalang, Cavite. Cavite yan. Wow, hello po sa inyo. Ha. At syempre po mga kalaki, at ito po ang mga uh, fruit vendor naman po diyan po sa may Farmers Plaza Cubao. Farmers Market Cubao. Plaza ba yan? Hello po, maraming maraming salamat po sa mga fruit vendor dyan, sa mga tindera po dyan ng mga, ng mga prutas, ng kung ano-ano po dyan. Hello po sa inyo, shoutout po sa inyo. Kamusta po Cubao? Ayan po mga kalaki, sa pamumuno po yan ni Ate Ninya at ni Ate Claire. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Mananalo tayo ngayon. Tanghalian, kain na. Kakagutom na.